With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you.
Ito, Master, highlights ko, Master. Siya si Master. Sa mga shout out sa lahat ng taga Bicol dyan, yung bayaw ko.
Hey!
Ayaw.
Congrats, naka 1K ka na.
Ah, okay. Saka yung kapatid ko na dyan, oh, shout out sa inyo.
Huwag ka hingi ng hingi kay Titing, ha?
<laughs> Okay. Ah? Sponsored by
Tama na lang yung
<laughs> Boy kasi.
Ayaw umano eh.
Ah, si Kuya Mar, oh. Diyan sa Ah, Kuya Mar.
Ano, Teteng? Ayos lang.
Okay.
1K.
Ah. Si Master,
Ano na yan? Monetize na lang.
Konti na lang. Konti lang, konti. Ah, parang piyesta, oh.
Fiesta sa Aurora.
Parang piyesta. Litson, oh. Si nandiyan yung Master MVP pala, oh. Nag-ikot, oh. <laughs> Nag-ikot pala.
Multitasking yan eh.
Ah. Nag-ikot, oh. New Zealand, New Zealand.
Leo! Leo!
Kaya ano?
Oh, kuya, ano? Pahina yan.
Sarap, oh.
Nagliligas. Yo, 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 siya. Lumigas na.
Si Tupper.
Salamat sa barbecue mo. Thank you.
Ah, oo, okay, okay. Ito, si Tupper ba yun?
Nakangalamat, thank you.
Okay. Hello. Oh, go.
Ano yan, Master?
Master.
Oh, shout out dyan sa mga Bicolano, yung mga buray na maitom-itom.
<laughs> Buray.
Dali, dali,
Nakatali yan.
Yan lang yan.
Hawakan ko itong ano.
Prepare na rin sa. Ano mo rin sa.
So, pwede pa to sa susunod.
Ah.
Alright.
Boy. Anong ano yan? Timpla.
Baka maalikabukan, walang takip ito.
Lechon sumandok. Kaso maitim ang buray-buray mo.
Baka maalikabukan.
Andyan na, Leo.
Si operator,
Palit-palit ka muna daw, oy.
Alam mo namang gusto mo
si Master Jujit.
Pero kailangan laktaw.
yan. Siyempre, nagbigay ako eh. Bakit?
Porque nagbigay ka, hindi ka na tutulong.
Ay, hindi. Inariyan ka na. Bakit? Ako ba ang gagawa? Kaya-kaya mo yan.
Shout out natin.
Hmm? Ah, shout out dyan kay Gary Boy, oh.
Yan ang mga player ng ano. Shout out ko si Richard. Si Richard, si Gary.
Pala yun.
Uy! Uy! Pala to eh.
Wala si ano?
Yan.
Yeah, binibigay na yung 1K.
Yan, Aurora. Aurora Vlog yan.
Yan ah, Teteng Channel.
Susunod yan, Mardi sana.
Aurora Vlogger.
Aurora Vlogger sila eh. Happy 1K subscriber.
1,000 sub.
Yan ah. 1,001.
Ano, dadasalan pa ba yun?
Oh, yes, yeah.
Oh, sige, Ting.
Muna, dasal.
Dasalan mo na, Ting.
Teng, dasalan muna.
Ito, okay.
Buksan mo yung cake daw. Buksan mo daw.
Oh, yung cake, oh.
Oo.
Picture mo na lahat.
Nantay ko na.
Hawak lang, hawak lang, hawak. Cake pala, no?
Masyado naman to.
Welcome 1K subscriber.
Ah, kay Kwan nga.
Yung cake. Oh.
1K subscriber na pala to.
Congrats, congrats. Basta.
Congrats, Busting.
Ayo, ito.
Oh, ayos something ah.
Oh, <laughs> Master. Master, oh.
Dali mo naman yung mukha.
Shout out dyan sa <laughs> Ayo.
Shout out sa mga Bicolano. Buray na maitom itom.
Ayo.
Yan.
Hawakan mo pa ng plato, baka makabuka ka ng plato ba?
Ting.
Teng, dasalan muna.
Ah, sige, sige, tira, tira, tira na. Tira na, oh, tira na.
Tira na.
Oo.
Oh, buksan natin oh. Oh, Ting, picture mo, Ting, oh.
Spaghetti pa, oh.
Picture mo, picture mo.
Picture natin sa ano.
Ayun, tanda mo yung cake mo.
Yan.
Ayun. Okay na, okay na.
Ayos.
Sino may birthday?
Na yun eh, magsisend.
Hulog niya sa account mo, Ting, sa account mo, Ting, ano?
Hindi, magbigas lang, ano?
No? Account?
Oo.
Bank account?
Oo.
Yung nagbabasketball, hindi pa tapos, tapos na raw eh.
Oo.
38 pa lang oh.
Kainan eh.
Surrender na. Nakaamoy ng lechon manok eh.
Nanonood ako ng bati bato.
Pero ang lupit ng turnaround, no?
Sino?
Wala eh.
Ikot lang.
Nabi ay.
Ikot lang malupit. Nahilo ko eh.
Kung pumasok yun, sigurado highlight yun dito sa
Ayun, nanonood ka lang, ikaw pa nahilo ah.
Buti may Bonamine ako dyan. Hindi ka nahilo rin, Char?
Ang tagal ko na ginagawa yun.
Sanay na.
Lalo na yung panghuli, yung baldog.
Buhay pa kayo.
Ang lupit na parang ano nito.
Oo. Dire-diretso yun. Iwan mo sa perimeter yan. Ako.
Ha?
Tek, kunin mo na ito, Teng, oh.
Ha?
Bibiyakan ko na yung 1K.
Ha? Tapos na, tapos na. Tapos na. Oh, biyakin mo, biyakin.
Ko na nga eh.
Bigyan mo yung pagbiyak.
Para mahiwa na.
Ayos na.
Ito. Para kay Teteng. Tatanggalin ko na yung 1K. 1.1 na siya. Oh. Ito.
Na talaga.
Ito, huwag niyo kakalimutan ito. Pati ito. Huwag na yung kutsilyo. Ito.
Nahiya pa sa spaghetti, di pa kinuha eh. Akin na to.
Aurora Vlogger. Teng, tukuran ha.
May tama na ba? Alam, naka-record lang? Kaya pa ako dun eh.
Ang dami pagkain dito.
Huling-huli yung sabi mong kanin pa.
Napakaraming pagkain dito, brother.
Tama niya si Rami.
Sino?
Ay, ito si Rami oh.
Ay, dito ko sa ano eh. Sa Rico, nagtambay. Sabi niya, punta tayo doon.
Ah, nagkaya na silang dalawa. Kaya na eh.
Yan, malamig yan. Tirahin nyo.
Ito rin na ito.
Ito, yung malamig oh.
Oh, nabigla ako sa pakwan.
Hindi na sa water treatment?
Iyo.
Ah, nakabalik na?
Noong isang linggo pa yun.
Ano, kain pa ba?
Andun sila Kuya Che.
Papunta na dito.
Hindi, andun pumunta sila dun.
Siya nga nagdala niyan.
Ngayon kayo maglaro. Tingnan natin. Okay na.
Ay, busy.
Maintin ba yan, ano, mayroon hindi ka niya. Tamis kayo. Nagkuha ka ng mga matatamis na.
Yung bola, yung bola, yung bola.
Bola yun, hindi bola.
Yung bola nga. Yung bola ni Mike. Mike, yung bola, yung bola mo.
Alin yun?
Ha? Ah, babalik ka pa.
Grabe ka naman, Leo. Babawin mo na tayo. Naglalaro pa tayo.
O, lima, lima, lima.
Limang pakpak. Limang pakpak.
Dito, lagyan.
Hindi, pupunta yan dito. Paul, steering wheel, Paul.
Lagyan natin dito, Ma'am Fred. Lagyan natin doon. Kasama yung asawa niya eh.
Kaya nga, siya nang... Sanay naman siya ganito eh.
Sa aso, Brad. Sa aso.
Bukas.
Ano, galing airport?
Bang mag-amo bukas. Bahala ka. Para pag may ano ka dyan, naka-duty ka, mag-isa ka pa dyan, oh.
Baka naman. Baka naman. Hindi, ngayon lang kakain yan. Nalit yan. Nalit yan si Kuya Rami.
Katulad ng nakaraan.
Pinalutan mo siya. Pakain ako ng aso.
Oh, magte-take out ka. Sinusulit ko 10 eh. Sa pakwan pa lang, solved ka na eh. Hindi nga ako nakatikim ng Shanghai eh.
Hindi pala niya tinignan.
Ano, hindi mo natikman? Akala ko may hawak ka kanina.
Yun yung nakuha mo sa ano? Na-expired ba yun, Tin, yung binibigay na
Wala pa nga eh.
Tirahan nyo lang sa cake, si Kuya Che. Tirahan si Kuya Che sa cake.
Dito na lagay, dito natin lagay oh. Dagdagan mo. Nahiya ka po.
Sanitizer. Sanitizer.
Sir, ABS-CBN to, sir. ABS-CBN, sir. Interview kita sa ano, sir?
Sanitizer.
Wait lang, sir, ah. Murag na kay laugan dito.
Wala ba? Sanitizer.
Nakakauhaw.
Ayun o, panghugas ng tubig. Panghugas na yan. Hindi, wala na. Ano yan eh.
Tatay Joe, hingi pala ako pa ano, wipes pamunas doon sa ano.
Wala na.
Sa mesa. Sino meron? Babalik yung mesa eh. Hindi, wipes. Pang ano doon sa mesa.
Oo, hindi naman yun nakakain. Ay, tubig oh.
Isang buwan, eh, ano, ilang araw. Pag 200 lang per hour, 100 hours. Sa isang araw.
Asa na, be?
Bilang na yun. Minuto ba? Bilang na yun.
Kulay.
Oh, naiwan yung ano, YouTube dito.
Teng, kanino to, Teng?
Ay, dali natin yan kay Marian. Lagay ng ano yun, dali natin.
Sa ano ni Marie?
Oh.
Ha?